Okay mga boss, so ayun, uh, long time no vlog again ano. Bali, uh, request nga lang pala ito ng isang subscribers natin na nabasa ko lang naman yung comment niya dun sa isang video natin kung saan uh, paano daw mag-install ng mini driving light na apat yung wires, and then uh, chinek natin yung mga uh, videos natin. So bali wala pa pala tayong na-upload na ganitong tutorial, which is four wires nga. So yung kadalasan lang na ina-upload natin is yung three wires at uh, kung paano mag-install ng M D L na isang relay, dalawang relay at tatlong relay. Okay, so bali uh, kung mabasa, kung mabasa, uh, kung nabasa nyo na yung ating thumbnail, tuturuan ko kayo kung paano mag-install ng uh, mini driving light na apat yung wires. Okay, so direct to the point na tayo mga boss. Uh, dito na agad tayo sa ignition switch para hindi na tayo tumagal. Ignition switch. Okay mga boss, so sa ignition switch natin mga boss, marami tayong uh, klase ng ignition switch. I mean not, uh, hindi klase or uh, uh, dami ng wires. So meron tayong ignition switch na four wires at meron din tayong ignition switch na two wires. Meron din tayong ignition switch na six wires, pero yung ginamit natin dito is yung four wires, kung saan ito yung common na kadalasan nating makikita sa ating mga motor. And uh, dun sa two wires, so tuturo din natin yun mamaya, pero dito muna tayo sa four wires. Okay, so sa ignition switch naman tayo na may four wires. So kung makikita nyo, meron tayong green dyan. Yung green na yan, yan yung ating ground. Yan, so pupunta yan sa ating uh, negative terminal ng battery or sa chassis. So yan yung negative natin. And next naman, uh, meron tayong wire dyan na may stripes na white. So yung wire na yun, pupunta lang yan sa ating C D I. Yan yung kill switch ng ating motor, ng ating makina. Kaya kapag ka in-off natin yung ignition switch, mamamatay yung ating motor. Next naman is yung ating red wire or yung pure red wire. So yung wire na yan, nanggaling lang yan sa positive terminal ng battery mga boss. Siyempre, dyan nakadikit yung ating fuse or yung stock fuse natin or yung built-in fuse ng motor natin. So siyempre, uh, from battery, positive terminal, pupunta yan sa ating ignition switch. Uh, pure red nga, uh, pure red nga pala yung mga boss, ano. Next naman is itong ating accessory wire, which is itong pure black. So pure black yung ating accessories wire mga boss, ano. So pag-install ng uh, mini driving light, isa lang wire, uh, isang wire lang yung hahanapin natin yan, which is itong accessory wire. Then ang uh, prinsipyo naman itong accessory wire mga boss, so kapag ka naka-off yung ating ignition switch, walang supply yung ating accessory. So kapag ka naka-on naman siya, doon lang magkakasupply. So from positive terminal ng battery, dadaan sa fuse, tatakbo yan sa ignition switch, isusupply sa accessory wire. So ganun lang yung kasimple mga bossing.
Okay, so dito na tayo sa ating uh, M D L. So bago yon, siyempre meron din tayong relay dyan, pero napakadali lang yan, basta, basta masundan nyo lang yung ating uh, uh, video tutorial mga bossing. Okay, so sa relay muna tayo. So di, dalawang relay nga pala yung ginamit natin, which is itong uh, standard way ng pag-install ng mini driving light. At kung mapapansin nyo, meron pang isang switch doon. So mamaya na yon. So yun na yung pinaka uh, ihuli natin. Okay, so dito muna tayo sa ating relay mga boss. So sa relay natin, meron tayong numberings dyan. May mga number tayo dyan. Siyempre may mga pins yan. Merong relay na five pins at merong relay na four pins. So yung four pins lang yung ginamit natin kasi nga uh, mini driving light naman yung i-install natin. Okay, so sa relay natin mga boss, meron tayong number thirty dyan. Meron din tayong eighty-six. Meron din tayong eighty-five. At meron tayong eighty-seven. So same lang dun sa kabila, eighty-six, thirty, eighty-seven, at eighty-five. So dalawang relay mga boss, ano? Ang unang hahanapin natin dyan mga boss is itong number thirty. So yung dalawang red na yan. Then pagsasamahin na agad natin yan. Ayan. So pinagdikit natin. Gumamit tayo ng isang wire at diniretso natin sa may positive terminal ng battery. Siyempre with fuse. Lagyan natin ng fuse for safety purposes. Uh, ten to fifteen amps pwede na yun. Basta ang mahalaga may fuse siya mga boss. Kasi once na may nag-short circuit dito, uh, safety ka kasi may fuse, hindi na mandadamay pa ng ibang uh, wires. Then okay na tayo sa thirty mga bossing, ano. Uh, hanapin naman agad natin dyan, or hanapin naman ulit natin dyan yung uh, number eighty-five. So yung eighty-five na yun mga boss, ayan, which is number itong kulay green. So yan yung ginawa natin ground. Pupwede nyo na uh, pupwede nyo rin nga pala itong pagsamahin mga bossing, ano, yung green wire na yan, at itap nyo na lang sa isang pwesto. Mas mainam sa chassis para hindi na kayo lumayo or gumamit ng mahabang wire kung dito nyo i-install sa chassis na lang, basta walang pintura, goods na yon. Next naman is itong eighty-six. So sa eighty-six natin mga boss, kung mapapansin nyo, yellow yung wire dyan, sa kabila is blue. So take note mga boss, ano, kung ano nga pala yung nakita nyong uh, wire ng ginamit natin dito or wire color coding. So huwag kayong magbe-base dito kasi uh, pagdating sa parts or sa may mismong socket ng relay, paiba-iba ng kulay yan. Basta ang tatandaan nyo is itong mga numbers and kung paano siya i-wiring. So same lang din dito sa domino, huwag kayong magbe-base dito sa color coding na ginamit natin. Pati din dito sa ating mini driving light. So basta kapag ka napanood nyo to and uh, naintindihan nyo, uh, alam nyo na siyang i-install. Gamit lang kayo ng test light para hindi kayo malito. Okay, so saan na ba tayo? Nandito na nga pala tayo sa number eighty-six mga boss, ano? So okay na tayo sa thirty, pinagsama, positive terminal, goods. eighty-five ground, yun, same sa kabila, eighty-five ground. Uh, eighty-six at eighty-five. So kung mapapansin nyo mga boss, nanggaling yan sa ating domino switch. So dito na muna tayo sa domino switch. So sa domino switch natin mga boss, meron tayong three-way, uh, sorry, tatlong wire dyan. So yung isang wire dyan, uh, yan yung tinatawag nating common or yung pinagkukunan or yung pinapasukan ng mismong supply. So kung mapapansin nyo, yung kulay red nakatap na sa ating accessories wire. So ibig sabihin niyan yung ating common wire. So ito yung com natin. Yan. Yan. So ibig sabihin dyan papasok yung uh, supply para ibato niya sa ating uh, dalawang wire. So yung isa uh, sa yellow and uh, yung isa sa blue. And dito nga pala mga bossing, kung mapapansin nyo, merong mga guhit dito, no, sa may mismong domino natin. Hindi lang siya visible kasi uh, hindi ganun kalinaw yung uh, kulay white. So kulay white nga pala to. So may isang guhit dyan, may bilog at may dalawang guhit. So kapag ka pinindot nyo yung, uh, for example, itong isang guhit, ang matitrigger dyan is yung isang wire. So kapag ka pinindot mo naman yung dalawang guhit, ang matitrigger din dyan is yung isang wire. So bali ang pinaka-off nito is yung gitna. So kailangan nakastay lang siya sa gitna para mag-off yung ating uh, mini driving light. So balik naman tayo dito sa ating relay, which is dito sa number eighty-six. So sa eighty-six natin mga boss, uh, take note mga boss, ano, sa relay natin meron nga pala tayong trigger na tinatawag dyan, which is itong uh, eighty-five at eighty-six. So yan yung trigger natin kung saan kailangan nito ng positive, ayan, positive at negative para uh, mag-magnetize yung coil sa loob at maglabas siya ng load sa number eighty-seven. So yung eighty-five natin, siya na yung ground, yung eighty-six, so galing yan sa accessory wire which is positive, dumaan sa domino switch, binato sa kulay yellow, uh, yellow na wire. So positive, negative, matitrigger yung relay natin, maglalabas siya ng output sa eighty-seven which is itong kulay yellow din. So same lang dun sa kabila mga bossing. Uh, positive at negative, maglalabas siya ng output papunta sa eighty-seven which is itong kulay blue. Pupunta ngayon yan dito sa ating mini driving light. So pwede nga palang magkabaliktad ng dalawa mga boss, ano. Pwedeng yung eighty-six ang maging negative or ground, yung eighty-five ang maging positive. So pwedeng itong uh, eighty-five ang manggaling sa domino switch. So ganun lang kasimple mga bossing. Then balik naman tayo dito sa ating domino switch. So sa domino switch mga boss, kung mapapansin nyo, uh, itong yellow wire, for example, uh, ito yung gawin nating high, yung yellow, kasi nga yellow na rin siya. Ayan, high.
Yung blue naman ang low. So pagka pinindot nyo yung isang guhit, ang matitrigger is yung high. Ayan. So kung mapapansin nyo itong yellow wire. Ayan. Kasi dito sa may M D L natin mga boss, meron siyang, ayun nga, kulay yellow, which is high. Meron din siyang white, which is low. Kaya uh, yun yung purpose ng ating three-way switch. So kapag pinindot mo yung uh, high, yellow yung matitrigger. So kapag pinindot mo naman yung blue, yung low ang matitrigger. Okay, so goods na tayo doon. So ibig sabihin yung isang wire dito sa ating mini driving light, pinagsama na natin, ayun, which is itong yellow. So yan yung high natin na nanggaling dito sa may relay natin na to, relay one. So for example, ito ay relay one. Ito naman yung relay two. So ganun din sa kabila mga boss, kapag ka nag-trigger tayo ng low dito sa domino switch natin, tatakbo naman yan sa kabilang relay. So ang matitrigger is itong low, which is itong white. So pinagsama na rin natin yan. Connected na yan, kaya dalawang white iilaw sa dalawang M D L natin. So ganun din sa high natin. So dalawang yellow iilaw sa dalawang M D L. So bali next naman, so sa M D L natin, syempre kailangan din ng ground niyan para umilaw. So automatically meron na tayong negative dyan, which is yung kulay green. So pinagsama na natin yan. Connected niyan sa number eighty-five na ating relay. So hindi na tayo lumayo. Ayan. So yan yung ating ground. So may ground na yung ating, uh, M D L. Meron na rin siyang high at saka low. Next naman mga boss is yung pang fourth wire natin. So ito na yung pinaka uh, question ng isang subscriber natin. Bali, itong wire na to mga boss, itong pang-apat na to, uh, yan lang yung passing natin. So meaning to say, yan lang yung passing wire, no? So ganun lang kasimple. So pupwedeng yung passing wire natin, uh, pupwedeng pailawin niya yung uh, white at saka yellow ng sabay. Okay, so ganun lang kasimple mga boss. Basta yung wire na yan, basta pagka nakakita kayo ng uh, four wire, so ibig sabihin pang passing yung isa. Okay, so kulay black, passing. So pinagdikit na, ah, pinag, okay yun, pinagdikit na agad natin dito. And bumili tayo ng passing switch. Kaya yan. So pinagsama natin dito at uh, bumili tayo ng passing switch. Nilagay natin sa isang terminal. Tapos yung isang terminal ng switch natin is ikinonect natin dito sa may accessory wire natin. Kaya kapag uh, naka-off yung ating M D L, so po pwede tayo makapag-passing. So dito naman sa passing switch mga boss, uh, discard nyo na kung saan nyo to i-install or ilalagay. Basta accessible siya ng daliri natin. So yun, ganun lang kasimple mga boss. Bali hanggang dito na lang siguro. And uh, kapag uh, hindi nyo masyadong naintindihan, pwede nyo namang ulitin yung ating video para mas lalo nyong maintindihan. Okay, so bali hanggang dito na lang at sana may natutunan kayo. At kung nagustuhan yung video na to, so please like, share, and subscribe.